Nagising si Katrina nang maramdaman ang matinding ginaw. Inabot niya ang kumot saka itinalukbong iyon, pero hindi pa rin nakatulong para mapawi ang nararamdaman niyang pangangaligkig. Naisip niyang tawagin na lang si Kaydeen para makahingi siya ng extra blanket, ngunit nagdalawang isip siya. Tiyak tulog na tulog na ang binata ngayon sa silid nito. Pero nang hindi na talaga niya natagalan ng lamig ay nagpasya na siyang tawagin ito na kaagad namang dumalo sa kanya. What is it, Katrina? He muttered as he switched on the light. There was a hint of concern in his face. Mabuti na lang hindi niya inilock ang pinto. Kung hindi, kailangan pa niyang tumayo para pagbuksan ito. Nanlalambot pa naman siya. I need an extra blanket. I feel so cold. Nilapitan siya nito nang makitang halos mamaluktot na siya sa ginaw. Dinama nito ang noo niya. Oh God, you have a fever. That explained why she felt cold. Ilang sandali pa'y nagsimula nang mag-chill si Katrina na halos ikataranta ni Kaydeen. Naghalongkat kaagad ito ng makakapalang kumot sa kabinet na kahoy na naroon sa gilid na iyon at binalot sa kanya. Ang lamig, ang halos hindi mausal na pangungusap ng dalaga. Just wait for me here, Katrina. I'll get some medicine. Patakbong lumabas ng kwarto ang binata at pagbalik nito ay may dala ng isang pitsil ng tubig at baso. Nagsalin ito ng tubig sa baso bago siya inalalayan nito na makaupo. Here, drink this. He popped a tablet of paracetamol into her mouth and assisted her in drinking the water. Matapos makainom ng gamot ay muling namaluktot ng higa ang dalaga. Sa nakitang pangangaligkig niya ay hindi na nagdalawang isip si Kaydeen na tabihan siya sa kinahihigaan at yakapin na rin. Nakabalik sa pagtulog si Katrina pero hindi naman nahihimig. Hindi pa man nag-aapat na oras mula nang uminom siya ng gamot ay nilagnat uli siya. Umuungol siya sa tindi ng init na nararamdaman kaya tulak ng kagandahang asal, naisip ng lalaki na sponge bath siya. Nagmadaling kumuha ng mga kakailanganin si Kaydeen sa pag-sponge bath at kaagad binalikan si Katrina sa kwartong inuukupan nito. Mabilis ngunit maingat ang kanyang kilos nang simulan niyang punasan ang noo, mukha at mga kamay ng babae. Nang akto na niyang pupunasan ang leeg patungo sa nahantad nitong dibdib, ay natigilan siya. Was he making it right? He was about to invade a sensitive part of her body. You're just taking care of a sick person, Kaydeen, katwiran ng isip niya. Muli niyang tinitigan ang dalaga. She looked so vulnerable but at the same time tempting. Nakalilis ang roba nito at nahantad ang makikinis at mapuputi nitong hita. Marahas siyang napabuntong hininga. Nais niyang pagalitan ang sarili dahil nagsisimula na siyang makadama ng pag-iinit ng katawan. He could even feel the arousal of his manhood. No, ang nais niyang isigaw. May sakit si Katrina at kailangan niyang alagaan. Kaya sa naisip ay naibalik niya ang sariling katinuan. May nginig man sa mga kamay, tinapos niyang nasimulan at dumistansya na rito pagkatapos. Baka hindi na niya mapigil ang sarili sa muli nilang paglalapit.
Napapalatak siya nang sumagi sa kanyang isip ang itsura ng babae. Nabasang-basa pa ang damit nito at nang suot na nito ang t-shirt at roba niya. She looked so alluring and mysterious. Nakita niya kung paano itong nag-blush kanina. She was not a teenager anymore. They're all grown up now. Hindi na bagay rito ang ganun lalo na sa reputasyon nito noon. Typically, she was not the girl he used to know, or did she really know her that were to judge her the way she was? Kinabukasan, feeling better? Anang boses mula sa paanan ng kamang kinahihiga ni Katrina. Pinakiramdaman na muna ang sarili bago tinangkang bumangon. Eh, huwag mo munang piliting bumangon. Kaagad na pigil nito sa kanya. Don't worry about me, Kaydeen. Okay na ako. I just have this trouble. Aniya para hindi na natapos ang iba pang sasabihin nang bigla niyang maramdaman na tumigil ang kanyang paghinga at parang kiniliti ang ilong niya. She sneezed hard three times. Oh no, she helplessly muttered. I think I caught flu. Isang pigil ng ngiti ang kumawala sa labi nito. Perhaps, so what do you want for breakfast? Nothing, I just want a glass of water for now. Tumalima kaagad ang binata. Nagsalin ito sa baso ng tubig mula sa pitsil na nakapatong sa side table na naroon at ibinigay sa kanya pagkatapos. Inalalayan pa siya nito nang inumin niya ang tubig. Idinampi na rin nito ang likod ng kanang kamay sa noo at leeg niya. Natigil siya sa pag-inom ng laman ng basong hawak niya and became very aware of his presence. You take some rest for a while. Aling Isay, my caretaker, is making a soup for you, he said. I guess makabubuti yun sa'yo. By the way, here, take this. He handed her a plastic bag. Ipinabili ko yan sa kanya kanina nung nagpunta siya sa palengke. Pagtiyagaan mo na lang cause it's not signature brand. She was puzzled as she opened the plastic bag. Kaya pala, isang pares ng underwear at damit ang laman niyon. Na-touch tuloy siya sa thoughtfulness na ipinakita ni Kaydeen. Titingnan ko lang sa kusina kung luto na ang soup. Paalam nito. Hmm, Kaydeen, pigil niya sa binata. Lumingon ito sa kanya. Yes, thank you so much for taking care of me. Madamdaming pahayag niya sa lahat ng kagandahang loob na ipinakita ng abogado sa kanya simula ng nakalipas na gabi nang yayain siya nito sa bahay nito. Don't mention it. I'm just being hospitable for my guest. And maybe this is my way of saying how sorry I am for what I did yesterday. If not because of me, you'll be up and about. Parang sinampal ang dalaga sa sinabi ni Kaydeen. Oo nga naman, ano pa ba ang aasahan niya sa ginagawa nito sa kanya? Bakit niya binibigyan ng ibang kahulugan ang pag-aakalang at pag-aalagang ginawa nito samantalang alam na niyang napaka-humanitarian ang ugali ng binata noon pa? How stupid of me to think that he is into me. Kastigo ng isang bahagi ng utak niya. Inis na hinila niya ang kumot at tinalukbong iyon sa ulo pagkalabas ng lalaki sa silid. Pakiramdam niya ay nilalamig ulit siya at parang tumataas ang temperatura niya. Sumasakit din ang kanyang lalamunan at ilang saglit pa ay inubo na siya ng inubo. Panay pa ang hatsing niya and she started to have a runny nose. Kaasar, naiiritang reklamo niya. Hindi na nagtaka si Kaydeen nang abutan siya sa ganong sitwasyon.
I guess I have to bring you to the hospital now, he said. There was a hint of concern in his voice. I will let Aling Isay assist you in dressing up. Sa Manila na kita ipapagamot. Nagising na lang ulit siya sa puting kapaligiran ang tumambad sa kanya. She searched the whole room and saw Tina lying on the couch. Tina, she called her, her voice soft. Nagising kaagad ang matalik na kaibigan. Are you okay now, Katrina? Si Kaydeen, she asked instead of answering Tina's query. He has gone to his office half an hour ago. Is he coming back? Nagkibit lamang ng balikat ito. Napabuntong hininga siya. Alam niyang hindi na babalik si Kaydeen at hindi na sila magkikitang muli. Lalo lang tuloy siyang nalulungkot dahil kung kailan nakalimutan niya ang kahibangan sa lalaki noon, ay saka naman sila pinagtagpo muli in an unlikely situation. Bibilang uli ng taon bago niya tuluyang makalimutan ang binata. Hindi niya maiwasan ang umasam na sana mapansin na siya nito. You go back to sleep now, Katrina. Kailangan mo mabawi ang lakas mo. May trabaho pang naghihintay sa'yo. Ani Tina na nagawa pang magbiro. Wala siyang nagawa kundi ipikit na lang ang kanyang mga mata. Naging kabagot-bagot ang sumunod na mga araw para sa dalaga. She wanted to go home but the doctor wouldn't allow her unless her laboratory results were all okay. Kaya nang araw na sabihin nitong pwede na siyang umuwi, ay pinaayos kaagad niya sa katulong ang clearance niya sa hospital. Ayaw na niyang mag-stay ng isang araw pa. Siya na mismo ang nagligpit ng mga gamit niya habang nasa billing section si Aling Bebang. At sa excitement niyang makauwi, hindi na niya pinansin ang marahang katok sa pinto. Abala siya sa paglalagay ng huling damit sa bag. Hey, I'm sorry kung pumasok na ako. I thought you were sleeping because I didn't get a reply when I knocked, said the voice coming from the entrance. Pauwi na ba kayo niyan? Hindi kaagad nakasagot ang dalaga pagkakita sa di inaasahang bisita. Who would ever expect this man to be here? Di ba nga naikondisyon na niya ang sarili na huling pagkikita nila nung araw na dalhin siya nito sa ospital. I'm sorry, hindi na kita nakumusta ulit after I brought you here. Naging masyadong busy lang ako sa office this past few days. Kaydeen apologized. Paalis na ba kayo? Hmm, yeah. Nasa billing section lang si Aling Bebang. Paying my bills. Then we'll go home na. Magpapatawag na lang ako ng taxi. Nasa studio na kasi si Tina ngayon kaya walang susundo sa amin para ihatid sa bahay. Ba't pa kayo kukuha ng taxi? Andito naman ako. I can take you home. No, she snapped. I mean, baka makaabala lang kami sa'yo, Kaydeen. I know you're a busy man. I wouldn't take much of my time, Katrina. Besides, I have nothing to do today. Kaya nga dinalaw kita rito. Di ko naman akalaing lalabas ka na pala. Are you sure okay lang sa'yo na ihatid kami? Napangiti si Kaydeen sa kanya. Why, of course. Muling ibinalik ni Katrina ang tingin sa mga inililigpit na gamit at lihim na napangiti. Parang inihele ang puso niya ngayon nandito ang binata. Senyorita, tapos na po akong magbayad. Anang katulong nakapapasok lang sa kwarto. Kasunod nito ang isang orderly na may dalang wheelchair. Then let's go, she said. Lalong ikinagulat niya ang sumunod na tagpo. Automatikong binuhat ni Kaydeen ang ilang gamit niya bago siya inalalayang makaupo sa wheelchair.
Para itong umaakto na boyfriend niya. O ayan ka na naman dyan sa ilusyon mo, sundot ng isang bahagi ng utak niya. Hindi natigil ang tuwing na pag-alalay nito sa kanya, maging noong marating na sila sa condo unit niya, ay hindi pa rin ito humiwalay sa kanya. Ito mismo ang nag-volunteer na ihatid sa kwarto niya ang kanyang mga gamit. Masyado ka na naming naaabala, Kaydeen. Salamat talaga. Aniya nang nasa silid na sila. Masarap na hapunan lang ay okay na ako, pabirong saad nito. Nangislap ang mga mata sa narinig. Sa pahayag kasi ng binata ay gusto pa muna nitong manatili kasama nila. Then you are invited to dine with us tonight if your time permits you. My pleasure, Katrina. Besides, to refuse an offer is an insult. Animated pa rin saad nito. Napatawa siya. But you invited yourself first, she joked. Sabay silang napatawa. Baka gusto mo munang magpahinga while we wait for our delicious dinner. Halika, sa balkonahe tayo, yaya niya. Kaagad itong sumama sa kanya. By the way, do you want something to drink? Magpapakuha tayo kay Aling Bebang. I'm fine. I'll let you know if I needed something. Okay. Anyways, this is my favorite place here in this house. Dito kasi sa lugar na to, I can be myself. Nare-relax ako and I can work peacefully here. Para kasi akong nakakakita ng fireflies with the city lights down there. Kaya nai-inspire ako to work even harder. Bida niya sa balkonahe. Tinanaw muna ni Kaydeen ang buong paligid bago muling tingnan ang kausap. You have a nice place here. You really have a taste for beauty, Katrina. Is that a compliment? Oh, he said as he realized that she was trying to imply. I didn't mean anything bad about what I've said. Then and now, you love your beautiful things really never change. Madalas nga natin pag-awayan noon yung pagiging artistic mo, right? Napangiti si Katrina. Oo nga, kasi ang paniniwala mo puro lang kaartehan ang nasa utak ko. And because you just wanted to finish everything on time, ayon the end result, hindi naman kagandahan ng presentation natin. Typical of man. At kahit gusto kong mag-argue ng mag-argue sa'yo, ay tinitiis ko na lang ang sarili ko para maturuan ka rin ng leksyon. But to no avail, he concluded. Hindi kasi ako tinatabla ng kadramahan mo. Tatawa-tawa pa nitong dugtong. Because you're just too stubborn and self-righteous, she corrected. Self-righteousness ba yun? Natatawang saad nito. Ewan ko sa'yo. Huwag na natin pag-usapan kasi baka mag-away na naman tayo. Sawa na ako sa mga arguments natin simula pa nun, Kaydeen. Umayos ng upo ang binata saka itinaas ang dalawang kamay para gawing unan. Know what? It's nice to reminisce the past. It made me smile. Napaismid siya sa narinig. O ba't ganyan ang mukha mo? Bumalik ang pagiging animated nitong magsalita. Wala, mabilis niyang tugon. Magsasalita na sana ito kung hindi lang tumunog ang kanyang cellphone. Hindi na siya nagpasintabi kay Kaydeen. Sinagot na niya ang caller. I guess you had a not so good news kasi mas lalo kang tumamlay after the call, puna ng lalaki.
That was Ate Seni, one of my co-volunteers sa isa sa mga orphanages na tinutulungan ko. We organized an event for our children slated for tomorrow, but because kagagaling ko lang sa sakit ay hindi na muna nila ako papupuntahin dahil baka mabinat ako. But the problem is, nag-back out yung isang kasama namin dahil may emergency sa kanila, so I have to fill in his place. So pupunta ka kahit ayaw mo sana. Hindi naman sa ayaw, kaya lang baka di ko pa kayanin ang biyahe kasi it's an educational field trip for the children. May kaunting salo-salo sa bahay ang tupunan after this trip. Kailangan ba talagang andun ka bukas? Di ba magpapahinga ka pa ng ilang araw bago ka bumalik sa trabaho? I have to. Kailangan nila ako doon because I will be their tourist guide. Yung volunteer na kasama namin na nag-back out plays a very important role in the trip cause next to me, siya lang ang yung taong may alam ng history ng bansa. Napatango-tango si KAYDEEN. Senyorita, kakain na po. Narinig nilang tawag ni Aling Bebang sa pintuan ng balkonahe. Halika na, di ba gusto mo ng masarap na hapunan? Yaya ni Katrina sa binata. Simpleng lutong bahay ang nadatnan nila sa hapag. Yung madali lamang lutuin pero takam pa rin si KAYDEEN sa mga ito. Pagpasensyahan na po talaga ninyo ako, Aling Bebang, pero talagang namiss ko lang ang lutong bahay kaya hindi na po ako nahiyang magpahiwatig kay Katrina na makikikain po ako rito. Ani KAYDEEN matapos nilang magdasal. Wala naman po yun, Sir KAYDEEN. Nakakataba nga po ng puso kapag na-appreciate po ang luto ko. Saka mabuti rin yung paminsan-minsan may nagagawi ritong bisita para naman maubos yung mga inihanda kong pagkain. Pag kami-kami lang kasi rito parang mga ibon lang kung kumain itong si Ma'am Katrina at Ma'am Tina, kaya maraming natitirang pagkain. Ganun po ba? Ang sarap pala ritong tumira kasi palaging masarap ang pagkain. Siguro'y mahal na mahal kayo ng asawa niyo kasi ang sarap niyo pong magluto. Eh hindi naman po ako ganun kagaling magluto noon. Tinuruan lang po ako ni Ma'am Katrina kung paano kaya mas gumaling po ako. Talaga po, ikaw palang Master Chef, Katrina. Baling nito sa dalaga. <clears throat> At bakit parang hindi ka makapaniwala riyan? Hindi naman ako alien para hindi matutunan ng mga gawaing bahay katulad ng pagluluto. Tugon niya. Ay sir, pag nagluto si Ma'am Katrina, ang natikman ninyong pihadong hahanap-hanapin niyo po at baka dito na nga kayo tumambay palagi sa bahay. Pakwelang salo ni Aling Bebang. Pumayag kaya ang amo niyo, Aling Bebang, na may ibang taong tatambay-tambay rito at makikikain? Baka hulasunin ako kasi ang takaw-takaw ko. Bahagyang napahagikhik si Katrina. Loko-loko, hindi ako nagbibiro. Seryoso talaga akong matikman ang luto mo, sabi ng binata. At bakit hindi naman kita boyfriend para ipagluto kita ba? Kuno ay pagtataray niya, itinirik pa niya ang dalawang mata. Boyfriend lang bang pwedeng ipagluto? Di ba pwedeng kahit friend lang? Ungot nito. Friends na agad tayo ngayon kasi nalaman mo na ang, ang alien ay pwede palang magluto ng masarap na pagkain. Katrina naman, tila batang maktol nito. Okay para sa ikatatahimik ko. I'll just call you if when is the eating session here. Thanks, sa wakas hindi na ako magsasawang kumain sa fine dining restaurant.
Mag-asawa na lang po kayo, Sir Kaydeen, para may asawa ng magluluto para sa inyo ng masarap na pagkain, hirit ni Aling Bebang. Darating din po tayo riyan, Aling Bebang. For now, i-enjoy ko po muna ang sarap ng luto niyo and thanks for letting me eat with you tonight. Parang hinaplos ang puso ni Katrina sa sinabi ng binata. Para kasing may ipinapahiwatig ang mga kilos at pananalita nito, bagamat ayaw na muna niyang pangunahan ang damdamin ng kausap. She was hoping they do feel the same way.